Kapag nahalata ko mga ka-farm na medyo may hindi magandang pakiramdam itong aking mga manok, parang may sipon, ang unang-una kong ginagawa po, nilalagyan ko ng gapong iba, Vetracin Gold ang kanilang inumin para kumbaga malabanan itong ganitong mga sitwasyon. Simple lang naman po mga ka-farm, ihahalo lang natin dito sa, ito po 1/4 gallon ito. So sabi dito sa instruction, sa isang galon ay kailangan maglagay ng 2 sachet nito. So ngayon, hahatiin ko lang po siya. Kasi kumbaga kung 1/4 gallon lang, hahatiin ko lang po ito. So, lagyan natin. Ayan, kalahati na. And then, imimix natin. Itong daliri ko na lang gamitin ko. Ayan. So, na-mix na po natin siya. Ayan. So, yan po ang kulay ng Vetracin Gold. So, ilagay natin mga ka-farm. Ayan, pinalitan ko na yung isa. So, dyan sila iinom.